Good day guys, and uh, ito guys, mayroon akong ipapakita sa inyo. Mayroon tayong dog carrier cage para ito sa small dog. Dalawang uh, carrier cage na order natin sa online at nakuha lang natin guys sa halagang four hundred eighty-three pesos. Pag ito guys binili natin sa mga mall, umaabot ito sa bawat uh, piraso nito, umaabot ito sa one thousand pesos bawat isa. Ito mura lang ang nakuha natin sa online. At sa huli ng ating video guys, uh, may mayroon tayong nilagay doon na product tags. Tingnan ninyo at uh, pwede kayong mag-order doon. So ito yung package, no? Kasama sa set ng na-order natin na carrier cage, yung mga screw na ikakabit natin. So ngayon guys, i-assemble natin at subukan natin ipasok mamaya itong ating uh, alagang aso. Mayroon tayong uh, uh, maliit na poodle, toy poodle. Ito ngayon yung mamaya ilalagay natin guys para maipakita natin kung kasya yung ating maliit na toy poodle. Guys, madali lang itong buksan. I-press lang natin yung itaas at uh, sa ibaba. Mabubuksan na natin guys. Ayan. So madali lang ibuksan, madaling isarado. At uh, ito, uh, medyo magaan yung box natin guys. Ngayon, subukan na natin ipasok guys yung ating alaga.
Okay, done.
Ito guys, mura lang makuha natin sa online. Pag nasa mall ito, aabot to sa one thousand pesos. Ito dalawa, four hundred eighty-three pesos. Dalawa na yan guys. Ito. Kaya ito yung ating alaga nandito na sa loob, yung poodle natin. At ito, ito. Yan, kayang-kaya to guys. Yan. Medium size. Sige, labas natin. Mochi out! Ayan na guys.